So maya-maya tignan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang. <laughs> Okay. Ako magta-topless ako. <laughs> See you later.
Well, natawa ako kasi alam naman natin wala. Number two, sabi ko nga, nalungkot dahil
Viral ngayon sa social media. Hindi na-offend o nakaramdam ng pambabastos ang singer-songwriter na si Ronnie Liang sa topless joke sa kanya ni Harry Roque. Nang matanong ang award-winning OPM artist kagabi, at nagpaliwanag nga siya tungkol sa viral video nila ni Attorney Harry na nilagyan ng malisya ng mga netizens. Makikitang magkasama si Ronnie at ang dating presidential spokesperson na nasa bangka habang binabaybay ang karagatan. Sa kumalat na video, maririnig si Roque na nagdialog ng, "Maya-maya tingnan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang. Ako magtatopless ako." Natawa lang ang binatang singer at Army Reservist sa sinabi ni Roque. Simulang kwento ni Ronnie. "As far as I remember, July 2022, yung video na napapanood nyo sa social media na kumakalat. Kung saan kasama ko ang former presidential spokesperson Attorney Harry Roque. At mapapansin nyo naman sa video na in-interview niya ako. Or kinuha niya akong guest sa kanyang vlog. Pero to be clear, wala tayong kaugnayan sa butihing presidential spokesperson. It just happened na nandun po ako bilang isang reservist ng Philippine Army para tumulong sa pag-distribute ng relief goods. At the same time, nakatanggap po tayo ng invitation mula sa local government ng Dinagat Islands." Tanda pa ni Ronnie sa naging usapan nila ni Roque, "Tinawag ako, 'Ronnie, pwede ka bang ma-invite?' Parang ganun. Tayo naman ay accommodating. Mabait naman si Attorney Harry Roque, accommodating. Kaya kahit na, halimbawa, ngayon pa lang nagkita-kita, ganun na siya talaga magsalita. Hindi lang po sa akin, sa lahat ng tao. Kasi siya ay maapor din naman dahil spokesperson nga," aniya pa. Kasunod nga nito, marami ang nag-akalang alaga ni Roque si Ronnie na sumabay pa sa pagkakaugnay ng dating spokesperson ni Rodrigo Duterte. "Actually, nung una natawa ako nang pinanood ko. Kasi actually, hindi ko ho napanood yung buong vlog. Noon ko na lang talaga napanood nung nag-viral na. Ito pala, may ganito pala. Nakalimutan ko na nga na pinagta-topless pala niya ako, eh. Natawa ako and at the same time syempre nalungkot dahil nahaluan ng ibang konsepto. Nakita nyo naman, kinrop, pinutol siya, may mga tao pa kasi actually kasama, may babae pa nga sa right side. At may mga tao sa likod ng kamera. Ang logic or common sense, kung may mali siya hindi niya sasabihin yun in front of the camera. Sasabihin niya, ibubulong niya, pwede ka bang, pero hindi eh. It's just, parang for entertainment purposes, the way I understand ha, nung napanood ko yung video."